Hello, mga kaibigan. Sobrang excited ako na pag-usapan ang isang bagay na malapit sa aking puso at malaking bahagi ng kulturang Pilipino, ang tradisyon ng tagay. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang tagay ay hindi lang basta pag-inom. Ito ay isang ritual, isang paraan ng pagbubuklod na ipinasa sa atin ng ating mga ninuno dito sa Pilipinas. Higit pa ito sa pagtungga ng alak. Ito'y pagbabahagi ng mga kwento, tawanan, at minsan, kahit na mga kalungkutan. Isipin mo ito. Kasama mo ang mga kaibigan o pamilya, nakaupo sa paligid ng isang mesa na may isang baso. Oo, isang baso para sa lahat. Ang itinalagang tanggero ang magpupuno ng baso at ipapasa ito sa bawat isa. Bawat tao ay iinom mula sa isang baso at iikot ito hanggang sa maubos ang bote. Ang tunay na nagpapakita ng kakaiba sa tagay ay hindi lang ang pag-inom, kundi ang pakiramdam ng pagkakaisa at pagkapantay-pantay na dala nito. Lahat ay nagbabahagi sa isang baso, anuman ang iyong katayuan o pinanggalingan. Tungkol ito sa pagkakasama-sama at pagtitiwala. At huwag nating kalimutan, bawat ikot ay madalas may kasamang taos-pusong tagay o sigaw ng "Tagay" habang ipinapasa ang baso. Karaniwan itong sinusundan ng pagbabahagi ng bawat isa tungkol sa kanilang buhay, pagbibiro o kantahan kasama ang karaoke machine na hindi nawawala sa anumang pagtitipon ng mga Pilipino. Kaya, sa susunod na makasaksi ka o makilahok sa isang tagay, tandaan, hindi lang ito inumin kundi isang minamahal na tradisyon na nagpapatibay ng mga ugnayan at nagtataguyod ng pagkakaibigan. Salamat sa pag-join sa akin ngayon. At gaya ng sabi natin sa Filipino, mabuhay ang tradisyon ng tagay. Tagay para sa mabubuting kaibigan at magagandang alaala. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe kung nagustuhan mo ang munting sulyap na ito sa kulturang Pilipino. Hanggang sa muli!